Yung dalawang puto.
Natapos din ni Inay.
<laughs> Na-late pa tong ano, tong kasama ko.
Kasi may ano, may nagpahatid.
Recipe galing Pilipinas.
Ano ba yun?
Puto.
Mga Agosto.
Puto cake.
Mga Agosto.
Puto cake. Where's our cake?
Wala yung mag-iina.
Our puto cake. Yan ang pinakamasarap na cake sa balat ng Pilipinas.
May cheese pa yan.
Oh, may cheese pa.
Alam, makikita tayo.
Malambot pa. Happy birthday to you.
Sige, game na.
Hindi. Ay, bakit? Saan ba nagagaling yung hangin?
Yun sa aircon.
Ay, natay
Sa aircon.
Nay, natay.
Natay.
Natay yan. Kandila, eh. Awan ti sila, eh. Nagkito ba? Patay.
Patay na muna natin yung aircon. Gusto niyang i-enjoy yung ano, <laughs> ilaw. Kasi yung ano,
Swing, swing.
Yan. Oh, ayan. Hindi na yan matatamaan.
Hindi na, hindi na, basta wala nang hangin. Wala nang hangin.
Meron.
Sa inyo wala, sa amin meron. Oh, wala na. Okay lang.
Yan, yan.
Okay.
Eh, ano nyo yung mga katawan nyong maliliit.
Tapos mapuurang kami. Ano, mapuurang.
Yes.
<laughs> Nagliyab. <laughs> May nag-birthday, naliyaban.
Sige na. Blow muna ninyo, baka mapasok kayo.
Ibablow na namin?
Yeah.
Huwag na muna, mami.
Sige, let's pray. Huwag niyong pipigilan, baka may mapasok kayo. Ipag-pray po natin sila, mga kapatid. Father, we thank you so much, Lord, for your love, O God, and for giving us each and every one, Panginoon, where we can celebrate every occasion, Panginoon. Salamat po, Diyos, sa mga oras na to, sa mga darating ng birthday ng mga kapatid namin ito bukas at sa susunod na araw, Lord. Thank you so much na tunay nga po kayo ang nag-iingat, nagpapala, at tunay na gumagabay sa kanila, O God. Thank you for the wisdom and knowledge, Lord. Thank you for the good health, Lord. At patuloy na pagsunod nila sa inyo pong instructions, O Lord God. Panginoon, dalangin po namin na tunay na manatili po sila sa inyo. Dalangin po namin na patuloy niyo pong pagpalain ang gawa ng kanilang mga kamay. At patuloy nilang makita, Lord, especially sa mga panahon na sila ay nakakaranas, O God, ng mga mahihirap na sitwasyon, to remind them, Lord God, that you are the God of hope. At patuloy na kayo po, Panginoon, ang magbibigay sa kanila ng pag-asa.
At kayo, Panginoon, ang mayaman na Diyos, hindi po ninyo sila pagkukulangin, O Lord. You continue to shower them, to bless them, Lord God, to pour out to them your blessing, the blessing of health, O God, at patuloy, Ama, na tunay nga pong kayo ang kanilang maging kasiyahan, O Diyos. And you continue to patuloy, O Diyos, na ipagpalain niyo po ang gawa ng kanilang mga kamay and even, Lord God, yung kanilang buong pamilya, Panginoon. Thank you for all the things, O Lord God, na inyo pong ginawa at inyo pa pong gagawin sa kanilang mga buhay, O God. We glorify your name, Father, and we thank you so much, Panginoon, sa kabutihan ninyo. Sa bawat isa, especially sa mga kapatid namin ito na nagse-celebrate ng kanila pong kaarawan, O Lord God. Sa inyo po ang kapurihan at pagsamba. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen. Oh, wish na, wish na.
Magkanta muna kayo, ay!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, make a wish.
We wish na
Salamat.
Dapat kaya wala si Sister Tess, ano, kasi wala siyang cake nung
Ay, oo, wala.
Picture tayo, picture tayo.
Ay, Talati Arbain.
Lo, lo, lo. Selo talati arbain.
Alika, Ate Tess.
Arbain bishalosh. Anong gusto niyang sabihin?
37.
Shalosh be arba.
Halika na, Ate Tess. Magpicture tayo. August, August.
Hindi ko alam mag
Humabol ulit.
Saan tayo titingin? Doon o doon? Doon.
Doon,
Talati Arbain.
August.
Ganun ba yan? Baliktad?
Nasasama pa.
Talati.
One, two,
Talati Arbain.
Ano yung talati?
43. Talati Arba.
One, two.
Pabaliktad sila eh.
Ay.
Ah.
Ano yun? One, two?
Sa sarili.
Sa lahat tayo, lahat na.
Lahat tayo.
Walang ano, Wala akong pang ano.
Ginagawa mo? Ginagawa mo? Ginawa.